Na.
Ay, Diyos ko nun, saan yung buhok ko, madam? Hi, madam. Good morning.
Puro puti.
Long time no see.
Yes.
Matagal naman tayo hindi nagkita. Ayan. Ano yung pagawa natin?
Anong mas maayo?
Protein na. I-protein natin. Ayan, mga kalugit, ang gagamitin namin sa kanyang hair is Keratin Protein Botox Treatment. With ribbon na na siya, tapos with color. Ayan, so pagandahin natin. Suki namin siya from Sultan Kudarat. Kapitbahay.
<laughs> Libre.
Libre na ni siya.
Libre.
Libre. Makaabot og 12 hours. So, ayan, grabe kayo ang puti mo.
Mm, puti na oh.
Ayan, oh. Grabe. Dugay ka naman dun, hindi ka pariban, no? Pila ka tuig.
Wala, last mga 2 years na siguro.
Grabe. Wala na ka kapayos lain, no?
Diri lang yun.
Gani, kay lisod mo may iba-iba madako. So mga kalugit, naami protein mga kalugit, naami baratuhon, may China-China kami, naami Chinatown.
Madlo
Pero kung gusto dyan ninyo mga kalugit, bongga ang result, dito kita sa mas taas nga mahal, no? Pero mga kalugit, package na lahat. So, gi-package ni Madam ang ano, protein dahil kapitbahay.
May discount.
So, big, big discount. Dala na ribbon, color, protein. Grabe ang puti ba?
Tayo.
Grabe kay puti, oh. Pwede ka natin. Pagpapanti ka. Hindi ka magawas diri nga, hindi ka gwapa.
Sige, sige. Ha?
Bagsak ko natin ni. Gupitan mo pa. Asa ko to.
Pero hindi pag away pag mag Gamay lang.
Gamay lang. Cream lang.
Slash gihapon.
O slash natin.
Mga pila man ni ka hours. Baga
Dugay, dugay. Dugay ba ito last time no? Mga sobra ni mga buta natin mga 5 hours to 7 hours.
Baga man. Uy. <laughs> Mag-close na ka na pagyapon ko dyan, no?
Oo na. Sorry din na. So ayan madam, tapos na finally ilang oras, no? Alauna tayo nag-start.
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mga 7 hours. Diyos ko Lord.
Grabing luto.
Oo. So ang ginawa namin sa hair rebond with protein treatment mga kalugit, napakaganda with hair color. Napaka-shiny po ang kanyang hair. Ayan. Pwede siya after ito, pwede dayon siya banlawan agad, pero nagmamadali si madam, no? Kasi gabi na, malayo pa. So napakaganda siya mga kalugit. Oh, bagsak na bagsak after ligo mga kalugit. Sobrang shiny at bagsak na bagsak po ang protein treatment mga kalugit. O, di ba? Ano masasabi mo, Dam?
Thank you. And
Thank you kaayo, madam.
See you after ano.
After
After 2 years, matagal naman tayo hindi magkita. Ayan. Oh, ayan oh, napakaganda. Oh, sa likod, ba, check natin. So, ayan na mga kalugit. Oh, napakaganda. Oh, bagsak kaayo. Ang iyang puti highlights kaayo. Naka-highlights iyang puti.
Ayan.
Okay.
Thank you kaayo, Madam Chi. Ay, Chi.
Thank you so much.
Ayan.
May ginakaw na sa ba taktak niya to.
Oh, bagsak kaayo, shiny na kaayo. Oh.
Nagduwa-duwa ko sa ato.
Yeah.
May gihalan ba yung nagsulti.
Ayan. Thank you. Conditioner lang tiya.
Oo.
Thank you, thank you.
No, katong yato niya.
Oh, diba? Oh. Shiny.
Matchi.